Oy, isang magandang araw na naman muli o gabi sa inyong lahat mga ka-extra. Ay ito na naman ho yung ating magandang ihandog sa inyo ng inyong extra sarapist. Talagang siguradong masisiyahan kayo rito sa ating gagawin ngayong araw na ito. At napakadaling procedure ito mga ka-extra. Ito yung ating corn jelly na gagawin ngayon. Nakapakasarap sa panghimagas pagkatapos nyo ng pagkain at pwedeng pwede rin ito maging isang pangnegosyo sa maliit na puhunan. Kaya ako ay inyong samahan muli hanggang sa dulo ng ating mamumunting video para malaman nyo kung paano natin gagawin ito yung ating corn jelly. Kaya tara na mga ka-extra. At yan, magsimula na nga tayo mga ka-extra sa ating gagawing panibagong panghimagas. Ayan na yung ilagay ko na yung ating unang sangkap, yung ating gulaman. Ayan, yun ang ating gagawa ng masarap na luto ngayong araw na ito. At ito naman yun ang ating condense na gatas. Ayan. Kinakailangan sa area nating mabuti yung mga natitira para walang sayang sa ating mga gagamiting ingredients o yung ating mga kasangkapan. At yan naman yung ating condense. Ayan na. Okay, yung ating evaporada na gatas. Ayan, kinakailangan ating ihaluin siya para magmix ng hustod sa ating pinaghalong condense at saka yung ating evaporada at saka yung ating gulaman. Ayan. At habang tayo nagpiprepare ng ibang mga gagamitin, ay huwag natin kalimutan mga ka-extra na i-share at i-sub and like yung ating channel. At syempre magkomento na rin kayo mga ka-extra. Ayan, nilagyan ko rin ng 2 kutsarang asukal. Ayan.
At yung inyong mga komento mga ka-extra ay ating inaasahan para malaman natin kung mga taga-taga saan kayo at syempre ay nang malayo yung ating marating. Ayan, ilagay ko na rin yung ating mais. Isinama ko na rin yung kanyang sabaw para medyo maging malasa yung ating gagawing corn jelly o yung ating masarap na pang himagas at pang meriendahan. At maaari rin itong pagkakitaan mga ka-extra. Ayan na yung ating na minix o yung ating pinaghalo-halo na mais at saka yung ating gatas. Ayan. At yan, nilagyan ko na rin ng ating tubig. Ayan. Tatahaluin natin muli ang ating mga sangkap. At pagkatapos nating mahalo niyan ay siyempre alam na, isasalang natin yan mga ka-extra sa ating mahiwagang kalan. Ayan na, inilagay ko na doon sa ating kalan mga ka-extra. At siyempre walang sawang paghalo ang ating gagawin na naman dito mga ka-extra para yung ilalim ay hindi matiiman o masunugan tayo ng ilalim mga ka-extra. At saka medyo alalay lang yung ating gamit niyang apoy para hindi mabigla yung ating pagkakaluto niyan mga ka-extra. At yun nga palang ating mga sangkap at saka mga procedure mga ka-extra ay doon na natin ilalagay mamaya sa ating description box para hindi kayo malito kung naibigan nyong magluto nitong ating masarap na corn jelly. Ayan. Yung mga ganyan sangkap, siguradong inyong maiibigan mga ka-extra. At napakalambot niyan pagka naluto at napakalinamnam pa mga ka-extra. Kaya subukan niyo na ito mga ka-extra. Sa mga nakatambay sa mga bahay-bahay, ay ito pagkakataon na niyo ito maging gawing negosyo. Maliit lang na puhunan to, ilang ingredients na ito mga ka-extra. Makakagawa na kayo ng madami-dami to.
Yan. Kaya habang tayo nag-aantay na kumulo, ay muli ay huwag nating kalimutan mga ka-extra na share yung ating channel. Yan, para kung may mga kaibigan kayo ay madadaanan na yung kanilang mga tahanan, sigurado mga ka-extra. Yan. At aantayin natin kumulo yung ating corn jelly. Ayan, medyo kumulo na. Simulan na nating haluin para hindi tumining yung ilalim. Ayan, nagsisimula na siyang kumulo. Kaya panay na yung ating halo dyan hanggang sa medyo maiga. O maiga na talaga siya para mabuo na siyang jelly o corn jelly mga ka-extra. Ayan. Tapos pagka medyo okay na siya, ay syempre nakahanda na rin yung ating tub na pwede nating pagsalinan dyan at doon natin siya patitigasin hanggang sa lumamig mga ka-extra. Yan. Yan. Medyo lumalapot na siya. Okay lang yan mga ka-extra. No? Medyo pugwatan ko ng kaunti yung ating paghalo kasi alalay lang naman yung ating ginamit na apoy. Para magandang maganda yung kanyang pagkakaluto. Yan, nagsisimula na tayong walang humpay na tigil ng ating paghahalo kasi baka matiiman nga yung ilalim. Ayan. Masunog kaya medyo panay-panay yung ating paghahalo dyan mga ka-extra.
Ayun, may nagbubuo-buo na. Malapit na siyang maluto. Pagka ganyan mga nagbabadya ng ganyan. Ayan, oh, malapot na siya. Ayan. Ayan, inihanda ko na yung ating llanera. At dyan na natin ilalagay yung ating ayan, naluto. Ayan, at dyan na natin patitigasin yan mga ka-extra. Ayun. Siyempre, ilagay natin mga ilang minuto yan sa loob ng ref para tumigas kaagad. At nang masimulan natin tikman yan. Ayan. Medyo mausok-usok oh. Pero okay lang yan mga ka-extra. Saglit lang yan natin palamigin. Ayan. At yan, sa mga nag-a-outlusong na yung mga lalamunan dyan sa ating masarap na corn jelly na yan, ay pwede na ninyo nang tikman yan. At kahit medyo malambot-lambot pa yan, okay na okay na ang lasa niyan mga ka-extra. Ayan. Ayan na siya. Pwede na natin siyang tikman. Nakailipas na ilang oras na ating pagpapalamig sa ating ref. Ay yan na yung kinalabsan ng ating corn jelly. At magsisimula na tayong tumikim mga ka-extra. Ayan, pwede na kayo rin kayo sumandok mga ka-extra o kumuha ng tigkakaunti dyan para pare-parehas kayo makatikim. Kaya ayan, maraming maraming salamat sa inyong lahat na walang sawang pagsubaybay dito sa ating mamumunting channel. At sana'y wala kayong sawang mag-share ng ating mamumunting video mga ka-extra. Yan. Maraming salamat muli sa inyong lahat.